Yun mga guys. Ay, gaganto dapat ako. So, yun mga guys. Papasyal ko kayo. Sa ano na. Wait lang ma! Ipapasyal ko yung mga ka-viewers ko! Bakit? Ipapasyal ko mga viewers ko dito! Apa! So, yun guys. Tinatawag muna na ako ng... So, ito yung... Yung ano ko na, yung ano namin. Yung C R namin sa third floor sa Pilipinas. Ito yung bowl. Nakikita nyo ba? Ang nakikita nyo? So, dito kami naliligo. Tapos, andito, dito kami natutulog. Nakikita nyo ba? Diyan kami natutulog. Tapos, ito ang mga picture ni Jesus. Yan. Diyan ah. So, ito si Kuya naglalaro ng Dota. Dota two. Ito.
Ang ina mo, pinagtitripan mo ba ako?
<laughs> Hindi! Pinapashare ko lang sila. So, andito. Ayan, speaker. Ito yung nilalaro ni tatay. Na baraha. So, ito yung manok ni Kuya. Dito yung mga hanger. Third floor. Ito yung mga ano, yung bed ni Kuya. Ni Kuya Allen. Ay, wait lang guys. Pupun- pupunta ako dito. Pupunta lang ako dito ha. May pupuntahan lang ako. Ay, saglit lang guys. May pupuntahan lang ako. Bram, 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 bram. Bram, mama, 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 mama. Ram, ram! Babalik ko na to. Sa pinsan ko to guys eh.
That was unreal.
Papasyal ko na naman, naman kayo sa second floor. So, ito pala may